Welcome mga Evo. Na, tagal-tagal na tayo <laughs> hindi nagkikita ah.
Kumusta?
Yung mga brad.
Ilang araw na ba yon? Isang araw.
Isang linggo. Ba't ba tayo na busy ngayon sa trabaho? Sa trabaho ba o sa kalukuhan?
Oo, trabaho. Busy tayo sa trabaho eh.
Hindi, sinusubsob, sinusubsob talaga kami sa trabaho.
Inuubo ako. Ah, Biyernes na nga pala ano.
Hmm.
Biyernes, bilis ng araw. Pero Biyernes, ibig sabihin nun, birthday.
Berde, berde, berde. Ganda pa naman ng panahon, no?
Oh, oo.
Naka-shade-shades tayo.
Anong magandang ano sir? Ulamin mamayang ano dinner? Hapunan, ano?
Ako dadaan ako sa ano eh, sa buto-buto.
Biyernes. Ah, mag-ano ka, magsasabaw.
Sasabaw.
Oh, masarap 'yun.
Ay, kaso hindi pala kami kumakain ngayon. Kasi naka-fasting kami.
Ay, fasting, ano 'yun?
Mga five days.
Ah, healthy ano, healthy choice ka pala, ano?
Try ko pala ng five days. Pero, pag binreak mo pala yung fast, dapat broth ka lang. So, maghahanap ako mamaya ng ano na sabaw.
Sabaw ka lang. Sabaw.
Normally, pag Friday, eh, fish, eh, fish and chip
Ah, fish and chips and beer.
Chips. <laughs>
and beer.
Ah.
Social kaya, bro.
In short, isda at patatas.
Ah.
<laughs>
Kami naman usually ano, isang option yan, fish and chips. Pwede din ano, burger.
Ano yun?
Oo, yan din yung
Burger, no?
Ki- Kiwi style, no?
mga kinakain namin eh.
Kiwi style. Pero kung may mga marami kang sobra sa ulam kahapon, ay wala, yun pa rin yung ulamin mo. No, for example,
Magluluto din pala ako mamaya ng ano kasi may pupuntahan kami bukas pero hindi naman kami kakain. Ginataang gabi. Ano ba yun?
ginataang gata.
Gina-
Ha?
<laughs> Ano ba yung ginataang gabi na may baboy? Tawag nila doon.
Bicol Express.
Express, pwede. Maanghang.
Di ba yung gata yun, na yung gabi, dahon ng gabi.
Gata yun. Gabi.
Oo daw.
Pero paano ka magluluto? For example, sir, hindi ka kakain.
Oo nga, yun ang balak ko sabi.
No. Tapos, tapos magluluto ka. Paano, paano ka nakakapagluto na hindi ka kakain sa niluto mo?
Kin- kinausap ko na yung anak ko na ano, hindi.
Kaya mo yun, sir?
Amoy lang, amoy.
Amoy.
Amoy lang.
No?
Tapos may taga-tikim ka.
Kinausap ko na yung, oo.
Nakatikim. Ay, hindi pwede yun. Kasi pag inamoy mo, ibig sabihin, parang kinain mo na rin yun eh. So kung nagpa-fasting ka, papasok pa rin yun.
Hmm. Parang lang, parang lang.
Parang lang, parang.
<laughs> Ako, lunch,
Parang lang.
Ibe-break ko na lang.
lunch lang ang binibreak ko eh. Kung minsan, umaga rin, hindi.
Kinakain mo, kuko lang. Mga ganun ka lang. What the f*** Sa meeting?
O kaya balakubak kasi gumagano.
May, may mga kilala ko dyan sa meeting, grabe. Isa pa lang sa meeting, gumaganon na oh. Tapos natapos na yung meeting, gumaganon pa rin oh. Lapitin ko sana. Masarap. Patikim naman.
Wala ko sa construction kayo, pre.
Ha?
May mga meeting din pala kayo sa...
Meron din, meron din, meron din. Mga meeting yung nagmi-meeting kami kung anong pag-uusapan namin sa next meeting.
Tapos isang oras yun, sir.
May kumustahan pa minsan ano?
May kumustahan pa. Uy, ano nangyari?
How's your weekend? Tapos magkukuwento pa ng weekend.
Oo, oo. Oo, panang weekend wala. Ubos na yung fifteen minutes. Pero sir, balik tayo sa ano, sir, sa sa kakainin, sir.
Ang kinain.
For example, nagbabarbe, ano ka, barbecue. Di ba, amoy yun, masarap ang amoy nun, di ba?
Oo.
Pero hindi ka kakain ng ano, barbecue kasi
Anak ko yung ano, eh, tatawagin kong titikim.
hirap yun, sir.
Hmm.
Kasi,
Mamaya hindi mali pala yung panlasa niya ano? Pero sa probinsya ano, 'pag kahit kumukulong gano'n.
siyempre, ginaganon yung dali lang sa bibig diretso.
Ay baka kuma
Tapos makita yung puwet niya. <laughs> Ano nga yun?
Ah, umiihi pa yun ano?
Oh, umihi pa, ano, hindi nanghuhugas, ano.
So, anong mga paborito mong pinupuntang kainan dito?
Paborito ko yung siyempre yung mga Pilipino dati na malapit dito pero luma, lumipat na sila dun sa Mount Wellington, yung Rositas.
Yung mga ano,
No, yung
Yung kinainan natin dati ano?
Oh, yun, yun, yun.
Tanghali yun ano?
Oh, yun, wala na doon.
Wala na.
Tapos may isa pa dyan sa Ormes. May branch sila sa Ormiston, yung Mana. Siyempre, minsan kasi namimiss mo yung ano eh.
Masarap daw yung lechon kawali.
Namimiss mo yung ano eh, namimiss mo yung Filipino cuisine, di ba? Minsan naman gusto namin sa Japanese yung daikoku, tingnan yung mga teppanyaki ng mga ganun, ganun ng mga ano, ginaganon, no?
Itlog yung ano.
Kinakapos ang New Zealand sa mga restaurants na may kanin.
yung mga Korean, mga Vietnamese yun, marami.
No? Korean, no, yun. Vietnamese, may mga kanin.
Sa Australia daw bro, maganda daw.
Minsan, sa Australia marami, sa Melbourne marami.
Met.
Lula ka na lang sa kakapili kung ano yung kakainin mo. Pero dumadami naman compared ten years ago, di ba? Marami ng Pilipino.
Bihira, bihira kaming kumain sa mga Filipino restaurant kasi sa bahay Pilipino.
Hmm.
<laughs> Try, try mo rin yung ano, masarap yung Middle Eastern
Japanese. Ma- yung mga ano sir, yung mga ah, yung mga night market marami.
kebab, mga kebab. So,
May mga Middle Eastern, may mga Asian, uh, Western mga cuisine. Marami kang pipilian. Pero dominant yung barbecue kasi pagpasok mo sa night market, usok, barbecue, di ba?
Oo, barbecue ano?
Sarap.
yung mga barbecue na ano, yung mga squid.
Yung mga ano doon eh, nagbebenta. Oh, masarap yung
Yung
Ayan ano?
tentacles, no?
<laughs> gano'n.
Ang minsan kung hindi masyadong tamang pagkakaluto, ngunguyain mo kasi sumasabit sa ano mo.
Sarap ano?
Pero masarap.
Pero mas mahal yung mga night market na yan kasi <laughs> hindi pa kami dito,
Oh, correct.
Oo, ano?
nakakadami ka
Kung kakain,
Mga maka
Indonesian,
oh.
thirty dollars ka
Indonesian.
Mo kasi bili ka nito, bili ka nito.
diyan ano? O mahina na trenta ano?
Oh. Oh. Kaya medyo magastos. Pero at least enjoy ka. Kung pupunta ka ng night market, hindi ka na nagluto.
Tas hindi ka na nagluto, hindi ka pa naghugas ano?
Nag-enjoy ka na lang. Night market, nandito na sa New Zealand. Potato Corner.
May pinuntahan kayo nun sa North Shore na ano, yung haba ng pila. Init-init, nakapila ka doon. Na kasi <laughs> nag-aabang pa yung mga ano, yung niluluto, hindi pa naluto, nag-aabang ng
Oh, yung iba, ano? Hindi pa nalala. Dami, ano? Kaya sir, kung makakapera sa ito, sir, mag ano, franchise tayo ng Jollibee para tayong may-ari ng first Jollibee, ano?
Ba't ba walang Jollibee dito?
Wala pa, sir.
eh yung meat kasi niya, para beef, kailangan mo pang ipa-approve.
Ang ano pa? Oh, iba. Pa-approve pa dito ng
Ah.
Kasi wala nang maraming buffalo dito.
Yung chicken.
oh.
Pwede siguro.
Pwede yun.
Dapat, oo.
Dito na yun, kukunin o kaso tatanggalin nila yung rice.
Oo, dapat.
Pwedeng meron.
Oh, pero hindi na Jollibee yun.
Meron kung Jollibee kasi hindi kagaya ng McDonald's, yung mga McDonald's kunyari sa Hong Kong o gano'n.
Oo. Pilipinas.
May mga noodles eh.
May rice pa rin, sir. No?
<laughs> Yung mga
Pero may rice pa
Ah,
iba nga
rin.
oo.
may yung mga
'Di ba sa atin may rice, dito walang rice ano?
Oh, wala, oo.
yung mga iba nga yatang McDonald's baka may curry.
May
Curry, oo.
<laughs>
chicken ba sa McDonald's? Wala no, dito.
Dito?
Wala din ano?
McDonald's, chicken?
Chicken nuggets.
Chicken nuggets, oh.
Chicken nuggets lang 'no?
<laughs>
Ang chicken na ano,
Strips ata. Wala.
Hindi yung
wala 'no?
K F C lang. At saka Texas Chicken. Yeti, meron pang burger
Ano, oh.
Popeyes.
steak. Diba?
Dun sa Takanini, yung mga Popeye.
Popeye. May, di ba?
Ah, oo.
Bukas na ba yung Popeye?
Oh, sa Takanini.
Ay, ang galing, oh. Sige, pasyalan nga namin.
Uh, burger ni ano, Wahlburger.
Wahlburger.
Oo, Wahlburger.
Wahlburger. Oh. Ano yun? Uh, Mark Wahlberg. Oh, pagkain mo ng burger, parang Hollywood star ka rin.
Hollywood Burger 'no?
Mga, mga ganun, no? Ng pakiramdam eh, kasi bukas walang pasok. Pwede kang mag-lazy day, mag-sleep in ka, di ba? Kung ano oras ka lang magising, di ba?
Hmm, ayos.
Usually din Friday, sir, movie night.
Movie night 'no, Netflix 'no?
Oo. Mm, movie, di ba?
Oo.
Kuha ka ng beer, inom ka ng beer, beer, kape ka para hindi ka antukin sa movie. Uh, Friday.
Dessert.
Dessert with ice cream.
Ano ang gusto niyong dessert? Movenpick. <laughs>
Movenpick. Uy, mahal yun, sir.
Ayun 'no.
Pero masarap ano.
Yeah. Masarap siya. Doon lang ako sa ano, sa Tip Top Outlet.
Pero ma ramdaman mo din, malasahan mo yung pagkakaiba nila ano?
In fairness, yung mga ice cream sa New Zealand, sir, kung napansin, talagang creamy siya, no?
Creamy.
Creamy. Kahit yung mga mumurahin na New Zealand ice cream,
Ang daming gatas dito, so dapat creamy dapat yung
dami sigurong gatas, oo. Dapat creamy.
Mm, dito ba naman galing yung mga gatas, eh.
Oo. Tapos kakapusin tayo ng gatas, magkakahiya naman yun.
eh, <laughs>
Diba? Diba mas marami pang baka kaysa sa mga tao dito, di ba? Mas marami pa ang baka, mas marami pa ang mga tupa, di ba?
tupa.
Tupa.
Kaysa sa mga tao, di ba?
Pero mahal ang lamb meat.
Pero mahal. Mahal, ano?
<laughs> Mas mura pa yung beef eh.
Mahal. Ah, mura pa yung beef. Mm.
'Pag in-export nila yun mas mas mahal ano?
Mm, mamahal. Oh, sige sir, mga kinain ninyo mamaya, mag-enjoy na lang kayo kung ano man yun.
Sige sir, happy dinner na lang sa inyo.
Ah, happy dinner din sa inyo. Sa mga ano din, mga viewers natin.
At hindi ako at hindi ako
Pasensya ka na, hindi ka kumakain eh.
Ay, sir, sir, pasensya nga pala, sir.
kumakain ngayon, oo. Tuesday pa yung kain ko.
Oo. Happy ano na lang, happy sabaw lang kayo.
Oo.
At saka amoy.
Hindi sa Tues sa Tuesday pa yun sir.
Ah, ah, sa Tuesday pa.
Kahit sabaw, oo, ibe-break niya yung ano mo, fast mo.
Ah.
Dapat tubig lang talaga.
Tubig lang. Paano ko yung tubig mo may ano, may halong iba? Pwede naman.
Hindi, dapat ano lang, mga ocean minerals tawag nila.
Ay, naku, mahal yun. Di ba mas mahal pa sa normal na ulam yun?
Magiging malinis.
Oo.
Huh?
Magiging malinis ka. Ha?
Oh?
One week kang hindi kumain eh.
One week. Parang inaano mo yun, sir.
Five days lang, oo.
Pinupurify mo yung katawan mo.
Ano daw sir, eh, meron daw nakukuhang benefit yung sinasabi nilang autophagy.
O, galing naman ano.
Auto is eat yung Pahaji ata. Self, eat yourself.
Galing. Oo.
Kakainin daw niya yung mga sira na na cells mo.
Oh.
Tapos papalitan niya ata ng bago.
Ano, ayaw mo ng fast eating?
<laughs> Fast eating.
<laughs> Babalitaan kita, bumaba din yung...
Balitaan mo ako, sir, ha? Ha? Hindi bumaba yung timbang ko, sir, pero yung kaligayahan ko bumaba. Ikaw mo fast eating ka, sir. Pwede rin yun.
Fast eating eh.
Ka rin mag, ano, mag seafood diet.
Oh, fast. Oh.
Na-try mo yan, sir, seafood diet? Yung sinasabi nila, every time I see food, I eat. Di ba? Yun ang seafood diet. Kalokohan talaga.
<laughs> Ayan ano.
Ha?
Seafood ba?
Oh, sige, sir. Sa susunod.
Okay, sige.
Oh. Hanggang sa muli.
Happy Friday na lang.
Happy Friday. Ayos.